Yung trainer.
Kumusta po kayo diyan, mga kababayan? Irish Cherubim po, Lakandiwa ng Balagtasan. Dito sa tanghalan ay matutunghayan ang dakilang tagisan na katwiran. Paksang nakalaan na pagtatalunan. Maituturing din bang bayani sa lipunan? Mga gurong nagsilbing ating mga magulang dito sa paaralang ating ginagalawan. Sa mga naririto, anong masasabi sa paksang tatalakayin na matindi? Dapat po nating intindihin mabuti. Pananaw ko'y ano? Sang-ayon o hindi? Huwag na pong patagalin itong usapan. Simulan na natin ang balitaktakan ng mga makatang pinananabikan na mga naririto sa tanghalan. Atin na pong patuloyin sa tanghalan. Dalawang makatang magsisipag tunggalian. Hiling ko po muna'y inyong pakinggan. Pasalubungan natin ng palakpakan! Magandang umaga, mga kababayan. Ira Jensen po, itong sa inyo ay nagpupugay. Sa kalaban kong eh, espasol na ewan, hinamon ko ng pagtuloy. Kung utak niya'y may laman. Ang pagtuturo'y di na dapat atupagin. Ito'y pagsasayang lang, imbes ipagkain.
Tumatawa.
Sa paksa kong tinutugon, akin ay malinaw. Di ako mag-aaksaya sa isang kalabaw.
Magandang umaga po, mga kababayan.
Ako lang ang maganda.
Rod Barry Manalang po, itong nasa inyong kalaban kong butis, Igorot na ewan.
Anong pangalan niyo? Sino na lang ako?
Kanino kaya utak ang walang laman?
Eh di sa'yo?
Guro ba'y dapat ituring na bayani?
Hindi!
Sagot ko'y oo, hindi maitatanggi.
Eh di ikaw na.
Bakit nga ba kalaban ko'y salungat?
Ano bang pangalan?
Wala na nang alam, gusto pang bumanat.
Eh di eh. Ngayong kilala na ang magkatunggali. Sabik na ba kayo at di mapakali? Mainit na usapan ang nagbabadya. Mga tagapagtanggol, ngayon ay humanda. Sa mga tao Ngayong narito, hiling ko po muna'y katahimikan niyo. Maunang magtanggol ang panig ng tungkol. Sige, Ira, ang katwiran mo ay itugol. Kung ang katwirang iyong pinaglalaban, inilaan na lamang sa kaban ng bayan, may mapapala pang higit na kabutihan, mas uunlad pa ang bayang tinuruan.
Kayo ang boss.
Bakit ba ang dinig mo sa walang saysay? Buhay pang iyong guro, iyon ang pinapatay.
Saan ba?
Tumawag ka, ang totoong kalaban, nakakangita, magaling siksikan. Itigil na ang laban. Ako ang nagwagi.
Malamang.
Baka umiyak kalaban kong sa kalaban kong pugita, katwiray walang kwenta.
Duterte ka naman.
Dapat itapon at ilagay sa basura.
Ang iyong katwiran ay bali-baliko.
Taang tumingin.
Wala kang masabi na medyo matino.
Parang meron na.
Ikaw ba'y nauntog ng papunta rito?
Ikaw kaya may untog ko.
Tila yata. <laughs> Nasira na ang iyong ulo.
Masiraan sa'yo.
Pagkabata pa lamang, guro'y nandyan na sa katauhan ng mahal nating ina.
Dalawa bang iyong ina?
Di ba sinabi natin, bayani sila dahil sa waran nilang pagkalinga. Wala namang saysay ang laban nito.
Eh di umuwi ka na.
Simula pa lang, ikaw na ang niyakuto sa mga sinasabi mo, ubod ng gulo, pati lang ang diwa, ngayon litong-lito.
Karera? Mas magulo. Ang mga guro'y mainitin ang ulo.
Pera mo ba?
Galit dito, galit yan. Kulubot na ang loob.
No comment.
Paano? Pagod daw sa trabaho. Eh, nakaupo lang naman doon sa kwarto.
Investigador.
Huwag ka nang sumisig pa. Kalaban kumita. Hindi naman totoo iyong winiwika. Pagpapahalaga sa guro'y walang silbi. Bayani pa raw? Ano ka? Sinuswerte? Hindi mo ba alam? Ngayon ay high-tech na. Paano kasi? Ika'y sadyang matalino Online tutor o di kaya naman home study.
Pinakami ka na. Tamad ka lang.
Alam mo ba yun? Malamang sa hindi. Di ka na maaasenso sa pagiging guro. Pipitsugin pa ang tatawag sa'yo.
Mukha kang pera.
Tumigil ka na kalaban kong mukha. Baka sa bandang huli, makahiya ka.
Tumigil. Tumigil! Tumigil ka muna. Dapat mong malaman ang pagiging guro'y hindi kahihiyan.
Ikaw ang tumigil.
Ito ay isang marangal na trabaho. Nararapat na ipagmalaki natin ito.
Ipagmalaki mo.
Kung walang guro, tingin mo ba ay may doktor?
Tanong mo kay Mayor.
Pulis, enhinyero, o kaya ay pintor? Mag-isip ka nga kung kaya ng utak mo.
Kaya pa rin ba ang sa'yo?
Naupot ng liit at kay gulo-gulo.
Hinay-tech niya eh.
Pangalawang magulang, dapat mahalin. Nararapat na ipagmalaki natin. Huwag nating tularan, kalaban kong unano. Mukhang
Nakahinta ko.
Mukhang nuno na nakawala sa punto.
Sandali lamang po, mga kababayan. Itigil muna natin itong labanan. Pagkat mga makatay nagkakainitan na ipagtanggol kanilang mga katwiran. Tigilan niyo muna inyong pagtatalo. Saglit na palamigin, mainit na ulo. Pagkat sa tanghalay, nararamdaman ko, bugso ng damdamin, nag-aalimpuyo. Atin na pong tapusin itong labanan, pagkat nananabik na, mga kababayan, sa huling tindig na ngayon nakalaan, kaya Ira, ipukol huli mo katwiran. Ang iyong katwiray sadyang walang kwenta. Saang lupalop mo ba yan nakuha? Ang mga guro'y di na dapat ibandila.
Bakit naman?
Diyos pa sila para maging dakila.
Ikaw ang nagsabi.
Ang dapat sa'yo'y huwag nang mag-abala pa. Oras mo lamang ang iyong inaaksaya.
Umalis ka na lang.
Walang saysay at tunay na kaibangan ang mga isip bata mo na katwiran.
Matanda.
Sinasayang mo lamang ang oras mo dito. Doon ka na lang sa lahi mo, baboy na mo!
Estudyante ka ba sa asal mong yan?
Nasa eskwelahan ako.
Kung mga guro'y di mo maalagaan, kalabang parang daga sa kukulitan, wala kang respeto, isang lapastangan.
Sa Rose.
Kung walang guro, ano nang mangyayari?
Hulaan mo.
Hindi ba't kamangmangan ng maghahari?
Ikaw lang ang mama.
Matitiis mo ba na wala kang alam? Siguro oo, matagal ka na ang ganyan.
Mapanglait ka, masyado rin mayabang.
Shooting ka.
Astang matalino, isa namang mangmang.
Matalino.
Pinaglalaban mo, guro'y huwaran. Sigurado ka ba yan?
Oo naman.
Parang di naman.
Ang tigas-tigas talaga ng ulo mo.
May ulo bang malambot?
Huwag mong maliitin ating mga guro. Alam mo ba ang kalapastanganan nito? Mapagmataas ka, isa kang paralo.
Tumigil ka na, kalaban kong plastic.
Kahoy.
Sa isipan, talaga namang walang.
Kalaban mo munado, umalis ka na sa laban nito.
Nakikita ako!
Talo ka!
Talo ka!
Talo ka!
Palitan ng katwiran! Ngayon ay ihinto! At baka kayo ay magkagulo-gulo!
Susuriin kong mabuti inyong puro-puro.
Ha?
Sana'y tama ako, aking pagsasabi. Ayon sa dalaga, di sumasang-ayon. Pagiging guro'y aksaya ng panahon. Di na dapat pang bigyan pa ng koleksyon. Sayang lang ang pagod sa gagawing aksyon. Pagsalungat naman ng binatang katunggali. Mga guro daw dapat maging bayani. Simula pa lang, sila na ang nagbahagi ng mga kaalamang magagamit palagi. Sa mga kababayan, ngayon naririto. Paksa namin ngayon, ano ang opinion nyo? Palagay ba'y ano? Sang-ayon ba kayo? O sa isip nyo rin, merong pagtatalo? Sa aking palagay, pagmumuni-muni. Talaga ang mga guroy dapat maging bayani. Walang higit ba sa pagpupunyagi? Sa lahat ng laban, tiyak magwawagi. Desisyon ninyo ay aking gagalangin. Ngunit si Roy ang nanalo para sa akin.
Pawis na ate Mel.
Dalawang makatang nagtagisan ng galing, muling batiin at palakpakan muli natin.
Bagay talaga sila.
Ating guro, ating bayani.
Grabe, pawis na pawis.